Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
How to keep the fire of love burning in your heart. Paano mapapanatili ang apoy ng pag-ibig sa inyong mga puso? Okay, disclaimer po muna tayo mga kaibigan, mga kapatid. Kung kayo po ay hindi open sa mga ganitong usapin, ay maaari nyo pong ilipat ang inyong pinapanood at skip nyo na lamang po ito. Paano mapapanatili ang apoy ng pag-ibig sa inyong mga puso? Sa paglipas ng panahon ay normal na maraming mga magsing-irog, maraming nagmamahalan, ang tila baga ay lumalamig ang kanilang pag-ibig sa isa't isa. Medyo nababawasan ng konti, tinatawag na spark. Parang may pagkakataon na nagkakasawaan. May mga pagkakataon na parang nauumay. Bagay na kung saan ay hindi po pwede o hindi dapat na mangyari sa isang relasyon. Either kayo ay mag-asawa, mag-partner, mag-live-in, or mag-jowa. Kinakailangan nananatili ang apoy, yung init ng pagmamahalan sa isa't isa. But the question is, how to keep the fire of love burning in your hearts? Ayan. Sabi nga sa Tagalog ay, papaano mapapanatili ang init ng pagmamahalan? Kumbaga sa ano, dapat kapag uh, kayo ay magkasama, laging nandun yung init, nandun yung gigil, nandun yung pananabik sa isa't isa. Ang tanong ay, ang tanong ay, papaano mapapanatili ang init ng pag-ibig sa isang relasyon? A is affection. The word affection actually, pagmamahal. Pero ito yung pagmamahal na kung saan po ay, ah, nandun po yung romantic kind of love. Ayan. Romant- romantic love. Ayan. Yung feeling na kung saan po ay nandoon yung matindi o mainit na damdamin sa isa't isa. Yun yung affection, ano? Kinakailangan po yung affection ay hindi ho nawawala sa isa't isa. Ito yung uri ng pag-ibig na kung saan po ay nandun yung init ng romantic relationship, okay? So kasi nung una, pansinin nyo, di ba? Bakit nung una nanliligaw ka pa lamang doon sa iyong minamahal? Kahit napakalayo, pupuntahan mo.
Kung sa ano, hindi hadlang ang mga bundok, ang mga karagatan. Lalanguyin mo, aakitin mo ang bundok. Kumbaga sa ano ay hindi ka matat- hindi matatapos ang isang araw, hindi matatapos sa iyo ang isang araw na kung saan ay hindi mo makita. Ganon kainit ang iyong pag-ibig sa kanya. At pag nakita mo na siya ay parang ayaw mo na siyang bitawan o iwanan. Lagi kang tulala. Ayan, yun yung pag-ibig na affection. Lagi kang tulala, lagi kang wala sa sarili. Di ba? Lagi mo pinapangarap na kasama mo siya, mahawakan mo yung kanyang kamay, mahagkan mo. Di ba? Lagi mong, kung maaari, pigain mo ng iyong pag-ibig, ng iyong pagmamahal. Yun yung affection. Pero bakit habang tumatagal ay nawawala yun? Parang lumalamig, di ba? So maraming kadahilanan na kung saan ay hindi ho dapat mawala yung affection sa, sa isang puso na nagmamahal. Dapat manatili yun kasi, di ba, ang layo-layo, just imagine, ang layo, mumotorin mo lamang mula doon sa napakalayong lugar mo o tatakbuhin mo, di ba? Pupunta't pupunta ka, makita mo lamang, sabi nga ni Baltasar, ah, harangan man ng sibat, eh hindi ka papaharang at walang makahahadlang. O pag-ibig na makapangyarihan, pag napasok sa puso ni numan. Ano susunod? <laughs> Hindi ko alam. Anyway, so yun po, affection. Kinakailangan po ay wag hong mawala yung affection. Sa halip ay palaguin pa natin at i-cultivate yung tinatawag na affection o matinding pagnanasa ng pag-ibig, matinding pagmamahal sa iyong iniibig. Pag ho natin babayaan na mawala ho yan, kinakailangan alagaan yan, i-motivate yan, kinakailangan laging dinidiligan. Hindi yung <laughs> ibang dilig yung iniisip mo. <laughs> Huwag, dinidilig na ibig sabihin, yung inyo, kumbaga sa halaman, yung inyong pag-ibig para mapanatili yung init, para makita mong lumalaki, lumalago, gumaganda, lagi mo dapat dinidiligan, kino-cultivate. So the same thing with relationship. Okay, that's number one, affection. Letter A yun, ha? Ano naman yung letter B? B is yung salitang beautification. Ayan, beautification. When we say beautification, pagandahin, pinapaganda. Beauty from the word beauty. Kasi ito ang problema ko minsan eh, di ba? Noong binata, dalaga, nung nagsisimula kayo, nung magjowa pa lang kayo, grabe, lahat ng ipapahid sa mukha, ipapahid mo. Lahat ng pabango, ibubuhos mo. Maglo-lotion, ang dami mong ginagawa sa katawan mo para mapanatili yung kagandahan mo, para maging beautiful ka lamang sa harapan ng iyong minamahal. Pero bakit habang tumatagal ang inyong relasyon, nawawala na yon? Hindi dapat mawala yung bagay na yon, guys.
Huwag niyong tatanggalin. Kahit na matagal na kayo, dapat nagpapaganda ka pa rin, lalo na ikaw, ate, dapat nagpapaganda ka. Araw-araw, sapagkat sabi ko nga sa ibang mga vlog ko dati, na kapag ka ang isang lalaki kasi, ang weakness nam- naming mga kalalakihan, ay yung mata namin. Hanggat maaari gusto namin, ang nakikita namin ay magaganda. Just imagine, pag, pagka nagtatrabaho kami, pag nasa labas kami ng bahay, ang aming tinitingnan ay magaganda. Pag uwi namin ng bahay, ang makikita namin ay hindi na maganda. <laughs> So, pangit ang tingnan. So, ano magagawin mo doon? Eh, sa halip na mag-init, eh baka <laughs> lalong lumamig. <laughs> Di ba? Kaya hindi mo pansinin. Kaya nga ate, ang aking advice sa'yo, lagi kang magpaganda. Huwag kang hihinto kahit may edad ka na, kahit na. Sabi nga, matagal na ang inyong pagsasama. Yung beautification na tinatawag, kinakailangan lagi mong ginagawa yan. Di ba? So, nung araw, lagi kang nagbubuhos ng pabango. Eh ngayon eh, kung minsan, abi, suka ka na. <laughs> Di ba? Ano kaya yakapin o hahagkan ng iyong minamahal? Paano kanya lalambingin? Kung aamuyin kanya dito sa liig ay hahalikan niya liig mo. Sisipsipin yung amoy mo, amoy suka. Kayo namang mga lalaki, pag uwi mo sa bahay, dahil sa pagod ka sa trabaho, ah, ang ginagawa mo, mahihiga ka na lamang, <laughs> hindi ka na, hindi ka na nag-ayos sa sarili mo. Kaya pagka nilapitan ka naman ng darling mo, amoy kambing ka. Hindi ka naman kambing, di ba? Ang mga kambing eh, ah, yung kung amuyin mo para hindi mo gusto, di ba? Maanggo. So, <laughs> para kang maniningil na nakamotor. <laughs> Ano ba ba yun? Ganon yung amoy mo. Kaya panatiliin po natin yung beautification for us to keep the fire of love in our hearts sa isang relasyon. Dapat laging nag-iinit, mainit lagi ang pag-ibig. So number one is affection. Number two is beautification. Ano yung ano? Ano yung uh, number A, B, C? Ano yung C? C is communication. Ayan. Ito ang isang problema, mga kaibigan ko, mga kapatid ko at mga minamahal. Ang isang problema natin ito, kapag ka, yung lack of communication, ano eh, uh, nagiging dahilan yan para magka-problema kayo sa inyong relasyon, pakipagrelasyon. Sa lahat ng bagay, kapag ka walang tamang communication, mahirap po yan. Di ba? Sabi nga, communication permits progress. Sa isang samahan na lamang, may problema pala, hindi na pag-uusapan, hindi ikino-communicate. So ano mangyayari? Nasisira ang samahan. So the same thing sa inyong mag-asawa. Kung minsan hindi maiwasan, o sa inyong magjowa, o sa inyong magpartner, kung minsan hindi maiwasan na mayroong problema talaga eh. Sa, kasama yan eh, yung problema, ingredients of life yan. Kasama sa relasyon yan, walang tao, walang problema. Kahit na yung mga nasa facilities, ay malaki ang problema ho nun. Ngayon ito, pagka merong problema, pag-usapan, hindi mo alam, ate, may problema na pala si kuya kasi hindi mo siya pinagbibigyan. <laughs> Di ba?
<laughs> Tumagal ng tumagal, di ko pinapansin, hindi naging open, hindi na pag-usapan, kaya sumabog. Masama sa iba. Diba? So, huwag ganun. Ah, halimbawa naman, si ate, ah, pagka may problema, mapapansin mo si ate, tahimik lang yan. Walang kibo, mainit ang ulo. Ikaw naman kuya, ang gagawin mo ay hindi mo papansinin. Bayaan mo nga siya, normal lang yan. Hindi, that's not normal. Kinakailangan, pagka ganun may problema, pag-usapan nyo agad yan. Sapagkat yung communication, sabi nga nila, walang problemang hindi madadaan. Ano man ang problema, hindi pwedeng hindi masolve yan pagka pinag-usapan. So, kapag ka may nakikita ho kayo, na-observe kayo, nararamdaman kayo, na kaunting gusot sa inyong pagsasama bilang magjowa, kinakailangan po ninyong pag-usapan. Yung communication, dapat may open communication kayo. Di ba? Even yung sa kama, pinag, dapat may communication kayo. Pag-usapan, hindi po pwedeng pagod na pagod pala si ate, kukulitin mo, di ba? Hindi pwede ganun. Kinakailangan pinag-uusapan, love, pagod ako kasi uh, naglaba ako, nag, di ba? So, kinakailangan yung communication ninyo bilang magkasama ay very open. So, for us to keep the fire of love in you, in our hearts. So, A is affection, B is beautification, C is communication, and of course, letter D, yung tinatawag na dedication. If you love your partner, you have to dedicate. You need to dedicate your love. You dedicate your life also. You dedicate your time. You dedicate everything to her or to him. Kumbaga sa, no, sa mga pangarap sa buhay, kasakasama siya. Hindi ba pwedeng ikaw lang nangangarap para sa sarili mo? Kinakailangan magkasama kayo. Yung mga plano sa buhay, pinag-uusapan ninyo. Di ba? Dedication. When we say dedication, yung kahit na magpunta ka man saang lugar, simply because you are dedicated to your loved ones, simply because you are dedicated to your partner, kahit na magpunta ka man saan, makakita ka man ng napakaraming magaganda pa sa partner mo, hindi maiwasan yun ang katotohanan. Mas mabango pa sa partner mo. Because you are a dedicated person, you are dedicated to your partner, hindi mo papansinin yung mga bagay na yan. Di ba? So napakahalaga po ng mga bagay na yan. Tandaan niyo pong lagi, ang pag-ibig, wala akong pinipiling edad, kahit gaano pa kayo katanda, wala akong pinipiling tagal ng pagsasama, kahit gaano nakatagal ang inyong pagsasama. Kapag ka po nagmamahalan kayo, kinakailangan yung pag-ibig, yung init, nananatili yan. Kumbaga sa no, ay lagi kayong parang nagliligawan. Dati noon, nanliligaw ka, isipin mo kung ano yung mga pinagagagawa mo. Gawin mo pa rin sa kanya ngayon. Yung date, napakahalaga po ng date. Kinakailangan, Noong magnaliligaw ka o magjowa pa lang kayo, madalas kayo mag-date. Bakit nung nagsama na kayo ay nawawala yun? Dapat nandoon pa rin po yun. Yung panonood ng sine, pagmaboling, pamamasyal, pagta-travel na magkasama, dapat po meron pa rin po yung bagay na yun. Kumbaga sa ano ay, para kayong laging bagong kasal. Ayan. Hindi po pwede yung matandaan, ay, tigilan mo ako, matanda na ako. <laughs> Hindi pwede ganun. Kinakailangan nandoon lagi yung pananabik sa isa't isa para manatiling mainit ang inyong pagsasama. Okay? So again, how to keep the fire of love in you. Number one, A, B, C, D. Ano ba? A stands for affection. B stands for beautification. C stands for uh, communication. And D is dedication. So nawa ay nakatulong sa inyo itong kaprasong vlog na to. So, maraming maraming salamat po sa inyo. Salamat sa time uh, ng pakikinig at panonood. Again, this is your Kuya Power J, always saying, keep safe and stay healthy. God bless you guys.